Kapag dinadatnan tayo ng ating monthly period, karamihan sa ating mga kababaihan ay nakakaranas ng sobrang pananakit ng ulo, pananakit ng puson, balakang, pati na rin mga kalamnan. Alam nyo ba na hindi na natin kailangan pang bumili ng gamot para dyan? Dahil ang subok na herbal na gamot na ginagamit ko kapag nakakaranas ako ng ganyang sakit ay itong aking pansit pansitan.
Pansit pansitan kung tawagin dito sa Kamaynilaan, sinaw-sinaw naman sa Visayas at ulasimang bato sa ibang lugar. Sa English, kilala ito bilang clearweed at shineweed. Isa ito sa pinakamagandang herbal na aking inaalagaan dito sa aking bakuran. Napakaraming mga health benefits na makukuha natin sa herbal na ito. Proven and tested ko ito na isa sa pinakamagandang gamot sa pananakit ng ulo. Aprobado din siya ng DOH na nakapagpababa ng high blood pressure at diabetic. Nakakagamot din ang halamang ito sa may mataas na uric acid. Ang uric acid ay nagiging sanhi para magkaroon ng arthritis, rheumatism, at gout. Madaling makilala ang halamang ito dahil sa kakaibang texture ng kanyang puno. May makintab siyang dahon, nakahawig ng sa alugbati. Ang pagkakaiba lang nila ay kulay puti siya at hindi lumalaki. Kadalasan ang halamang ito ay ligaw sa kahit saang lugar. Madali siyang itanim at mabilis ding paramihin. Meron siyang maliliit na buto na kusang nalalaglag at tumutubo.
Alam niyo ba na ang herbal na ito ay isa sa mga nirekomenda ng ating Department of Health dahil ito ay maraming health benefits na nakakatulong para pagalingin ang ating maraming karamdaman. At isa nga ito sa mga ginagamot ko kapag nakakaranas ako ng menstrual problem at pananakit ng ulo. Ngayon, hugasan muna natin mabuti para matanggal yung mga dumi at mga putik-putik na nandito sa mga dahon.
Huwag tayong matakot sumubok sa mga bagay na alam naman natin malaking maitutulong sa ating kalusugan. Huwag natin pagdudahan kung hindi pa natin nasubukan. Mapait man ang kahihinatnan, tiisin natin para sa kagalingan ng ating mga karamdaman. Huwag puro sarap kung sa bandang huli naman ay pagsisisihan. Matutong magpasalamat sa bigay ni Inang Kalikasan.
Malinis na po yung ating pansit-pansitan. So ngayon gagawa tayo ng tsaa mula dito sa ating pansit-pansitan. At dahil marami ito ay gagawa din tayo ng salad. So meron ako ditong itlog na pula. Maganda ito dito sa ating pansit-pansitan salad. Syempre kamatis at sibuyas, hindi po yun nawawala.
Ang una nating gagawin ngayon ay ang ating tsaa. Kukuha tayo ng isang puno ng ating pansit-pansitan at hihiwain natin ito ng pino. Pagkatapos niyan ay ilagay natin siya dito sa ating pitchel. Pitchel para mas marami tayong mailalaman na tubig.
Pagkatapos nito ay lalagyan na natin siya ng mainit na tubig. Pag ako ang gumagawa nito ay kalahati po ng pitchel ang nilalagay kong tubig. Haluin ito ng dahan-dahan para lumabas ang katas ng herbal na ito. Takpan at hintayin ang paglamig para pwede nang inumin. Maganda ito sa may mga UTI at sa may mga sakit sa bato. Nakaka-relieve din ito ng sobrang stress, pagod at pagkahilo. Ngayon ay gagawa na tayo ng salad. Sa paggawa ng salad ay hihiwain lang natin ito na katamtamang laki na kaya nating nguyain. Hindi na kailangan dito ang maraming mga sangkap, sibuyas, kamatis ay sapat na para magkalasa. At ang gagawin natin ditong panimpla ay yung itlog na pula. Minsan sa ating buhay, kailangan natin maging simple. Bawasan natin ang sobrang dami sangkap na nakapagpabigat na sa daloy ng ating pamumuhay. Piliin natin maging kalmado at makontento. Disclaimer lang po, hindi po ako isang doktor. Ang isinishare ko sa inyo ngayong video ay base po sa aking sariling karanasan. Marami na akong mga karamdaman noon at dahil nakahiligan ko nga ang pag-inom ng iba't ibang herbal, ay naibabalik ko na unti-unti ang maganda kong kalusugan. Isa sa pinakamagandang epekto nito kapag ako'y nakainom ng herbal na to ay maganda yung flow ng aking regla. Naiaalis nito ang sakit ng aking ulo, sakit ng aking puson, pati na rin yung sakit ng aking balakang. Tandaan na hindi ka magiging masaya kung marami kang nararamdaman. Ang pagkakaroon ng isang malusog na pangangatawan ay isang choice, hindi ito isang swerte.
So ito na nga yung ating nagawang salad. At ito naman po yung ating tsaa. Kung napapansin nyo, ang kulay ng ating tsaa ay may pagka-green at may pagka-brown. Ang lasa niya ay masarap. Wala po kayong mararamdamang pait sa tsaa na to. Kadalasan ito yung ginagawa ko, kaya first time ko ngayon gumawa ng salad. Ngayon titikman natin kung ano po yung lasa ng ating salad.
Masarap siya guys, wala kayong malasahang pait. At nakapagpadagdag po ng lasa yung ating nilagay na itlog na pula. At manamis-tamis na kamatis. At yung aftertaste ng sibuyas na medyo maanghang. Perfect po, lalo na sa mga mahilig sa salad, sa mga vegetarian na katulad ko. Masarap talaga siya. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Kung nagustuhan nyo po, pabigay naman po ako ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos ko pang i-upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!